Guys, gusto niyo nagbulalo mamayang gabi?
Yeah!
Diba? Kasi masarap ang bulalo dito.
Ako gusto ko ng kiss!
Pero hindi tayo kakain ng bulalo sa restaurant. Magluluto tayo ng bulalo.
Ignore.
Mamamalengke tayo mamaya. Diba? Si Happy David masarap magluto ng bulalo. Kami dalawa ni Happy David magluluto.
Ignore mo ako. Sabi ko gusto ko ng kiss.
Kiss. Oh. Yan. Magbulalo tayo mamaya.
Ay, di ba dapat freely
Mamamalengke tayo ah, guys, mamaya.
Pwede tumalon there.
binibigay? Dapat freely binibigay?
Yeah.
Dapat kasi hindi ko hinihingi yun. Dapat binibigay ng kusa.
Oo, dali, kanta na, kanta na.
Okay.
Ano yung kanta mo?
<laughs>
Ang sa mundo.
Gusto niyo magbulalo sa labas?
Gusto namin magbulalo sa labas.
Bulalo na tayo sa labas?
Pwede naman magbulalo sa labas.
Pwede naman magbulalo sa labas.
I think pwede.
Ano?
Magbulalo tayo sa labas.
Siguro para ano naman, maiba naman.
Oo nga, magbulalo tayo sa labas, no?
Maiba lang.
Oo, maiba.
Magbubulalo tayo sa labas.
I think magbulalo tayo dapat sa labas.
Para maiba.
I agree, magbulalo tayo sa labas.
I firmly agree.
Ma ano?
Magbulalo tayo sa labas.
Oo, magbulalo tayo sa labas, no?
Ala, sige, magbulalo tayo sa labas.
Oo nga, magbulalo tayo sa labas.
Ha? Oo nga.
Oo nga. Tena na, magbulalo tayo sa labas.
Oo, magbulalo na lang tayo sa labas.
Magbulalo na tayo sa labas.
Oo nga, magbulalo na tayo sa labas, diba? Sige.
Sige, anong oras tayo magbulalo sa labas?
Hindi ko alam kung anong oras tayo magbulalo sa labas.
Basta magbulalo tayo sa labas.
Okay. Mga nine p m pwede tayo magbulalo sa labas?
I think twenty-four hours ang bulalo sa labas.
Ay, okay.
Ah, twenty-four hours. Oh yeah, pwede naman tayo sa labas.
Alam nyo, mas okay kung sa labas tayo magbulalo.
Oo nga. Pwede na pala magbulalo sa labas ng twenty-four hours.
Sabi ko sa inyo, twenty-four hours tayo magbubulalo.
Ang ganda.
Ready na ba kayong mag, ano, bulalo sa labas?
Yeah!
Bulalo?
Ah.
Sige, magbulalo tayo sa labas.
Bulalo sa labas! So magbulalo tayo sa labas?
Ready na kayo magbulalo? Magbulalo na lang tayo sa labas. Huwag na tayo magluto ng bulalo sa loob.
Oo. May suggestion din siya na restaurant.
Ano suggestion mo, Doc Jinky?
Lime and basil.
Okay, pwede rin tayo. May bulalo doon?
Thai food.
Ah, tayo ba? <laughs> Pwede rin. Pwede mamaya magbulalo tayo sa labas.
Magbulalo din tayo.
Ah, Tom Yum.
Ah. Kahit midnight, diba?
Oh, pwede, pwede. Pwede tayo magbulalo sa labas.
Oh, diba? Let's go.
Pero, restaurant pa tayo.
Oh, let's go na.
Para hindi na mag...
Gusto mo restaurant?
Para hindi na mag... Hindi, kahit ano.
Sa Mahogany Market, may restaurant doon.
Nakakainis! Nakakainis yung effort na effort.
Sa maho...
Oo, diba? Parang parang ma- ano, chill-chill lang tayo.
Ang, ang, ang ganda rin kasi ng...
Huwag tayo magluto.
Ang ganda ng karne ng baka dito sa Tagaytay kasi fresh.
Kaya na lang tayo magluto, sayang time. Mag-chill-chill na lang tayo, diba?
Yes. Hanap lang tayo ng masarap na bulaluan.
Yeah.
Yun nga, I suggest two cars tayo ah.
Let's go na tayo. Ako din, okay ako sa two cars. Two cars na lang tayo.
Yes, I believe mas okay tayo sa two cars.
Sa two cars, no? Kaysa sa isang car, two cars tayo?
Two cars tayo.
Oo.
Kaysa tatlong cars, two cars.
Uh, siguro mag two cars na lang tayo, di ba?
Kasi sayang gasolina, dapat dalawang kotse na lang.
Oo, two, two cars na lang, di ba?
Mm-mm.
Mm-hmm.
Yes, kasi kung three cars, dapat two lang.
Mas okay yung two.
Ah, okay, two cars, di ba? Mag two cars na lang tayo.
Ang tanong, kaninong cars?
Ah, kay ano, kay Jayana at saka sa amin.
Kahit kaninong cars, basta two cars.
Two cars, basta two cars.
Ah, sige, ito.
Di ba two cars?
Oo, two cars.
Doc Jinky, ano?
Sino magdadrive? Ikaw?
Ikaw lang, please. Lagi ako nagda-drive.
Ako na? Sige, ako na lang mag-drive. Let's go.
Or me lang.
<laughs> Ah, uh, basta two cars tayo.
Basta two cars.
Two cars?
Oh, two cars, di ba?
Okay, two cars.
Okay, two cars. Two cars tayo?
Two cars.
Two cars? Okay, let's go.
Pero pwede namang two cars tayo.
Ah, sige. So ito na mga HubbyBees. Pipila kami kahit super haba ng pila dito sa Starbucks Hiraya. Ayan, ang mga friendship. Pipila talaga daw kami. Pipila talaga tayo?
Pipila talaga. Pipila talaga tayo.
Pipila tayo? Pipila tayo?
Ilaban natin to.
Pipila, pipila.
Pila ka.
Uh, I think wala naman choice pero
Pipila talaga. Okay, sige. Laban.
Pipila.
Pipila, okay. <laughs>
Di na ako makamove on.
Malapit na tayo sa katotohanan.
Yes.
Ayan.
Ako din friend dating na stress.
Malapit na tayo. Malapit na tayo sa katotohanan, ma'am.
I know, right?
<laughs> This is it. Ito na ang katotohanan. Papasok na tayo. Let's go, let's go. And pagpasok natin, pagpasok natin another pila.
Pasok sa final.
Pasok na tayo. Guys, nakapasok tayo sa grand final.
Question and answer pa.
Oh my God. Ito na. We're one step closer.
Good luck, guys, ha?
Good luck sa atin, ah.
So nakapasok na kami.
What did you order?
Ha?
What did you order?
Yung ano, mang dragon fruit lemonade kineme.
Wow.
Pwede kami pa, ma'am, pwede pa video kami ni Ray?
Oh, video muna sila tapos tayo.
Ito na kami, blueberry cheesecake at saka dragon fruit lemonade kineme. Same kami ng, same kami ng order ni Happy David.
Nainggit ako kasi ito yung order ni Diana kagabi.
Yeah, I know.
Sarap yan.
Finally, magbubulalo na tayo sa labas.
Magbubulalo na tayo.
Sa labas. At parang ang layo na pinanggalingan natin. Kain tayo sa kabilang side lang.
Bayo.
Ito lang yung Leslie's.
Magbubulalo ba tayo?
Oh, magbubulalo na tayo sa labas.
Magbubulalo ba tayo?
Magbubulalo ba tayo? <laughs> Sa labas. <laughs> Ito na, magbubulalo, magbubul, magbubulalo ba tayo?
Hey guys! Magbubulalo ba tayo?
Magbubulalo na tayo sa labas.
Ah!
<laughs>
Oo.
Magbubulalo ba tayo?
Magbubulalo tayo?
<laughs>
Magbubulalo tayo.
Magbubulalo tayo? Sa labas? O, dito tayo sa Leslie's. Let's go.
Magbabu- magbubulalo tayo sa labas at loob.
<laughs>
Abet, may sasabihin kami sa'yo. Ano? Five little monkeys, Humpty Dumpty.
Nagkamali kayo ng pasok.
Five little monkey.
Dito sa baba. Let's go. Excited ka na kumain ng bulalo?
Yes!
Andito na ang food natin. Daing na bangus, uh, bulalo, pinakbet.
Yes. Oh.
Pinakbet.
Ganun pa din.
Part two.
Kami part two.
Yeah!
<laughs> Grabe, bulalo.
We can ask for extra sabaw ba? Okay.
Grabe, nakakatakam. Kain na tayo ng dinner.
I know, right?
Kakain na tayo ng bulalo sa labas.
Yeah.
Yeah! Kain na.
Kumain na kami ng bulalo sa labas.
Sabaw sa labas.
Ayan, oh.
May bulalo na sa labas.
Happy ka?
I want lumabas. Thank you.
Nabusog ka?
Yes, sweet sweet na tayo now.
Nabusog? Yes, holding Uwi na tayo.
Love you.
Love you too. Let's go!